Aries, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay six P M to nine twenty A M ang mga swerte at may negatibong limampu't limang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, pulang kulay ang dapat na layuan. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay two P M to five P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, kulay asul ang iyong iiwasan ngayong araw. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay three P M to six fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na masalita ng kabastusan ang iyong lalayuan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay three P M to six fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't apat na minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't siyam na minuto, at sa hapon ay two P M to five oh five P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve oh five P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, magdulot ka ng damit na may kulay pink.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight oh five A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay three P M to six ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay nine A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't apat na minuto, at sa hapon ay two P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't apat na minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, pink na kulay ang dapat iwasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't siyam na minuto, at sa hapon ay three P M to six P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't limang minuto, at sa gabi ay ten P M to one fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay three P M to six fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu minuto, at sa gabi ay nine P M to one fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampung minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't pito na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo. Violet na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw.
Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't siyam na minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve twenty A M ang mga swerte at may negatibong limampu't apat na minutong na ikakatalo na bigay ng mga kalikasan, silver na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay three A M to six twenty A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay seven P M to ten fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na mahilig sa pag-inom ng alak ang iiwasan.